Noon, simple lang ang buhay. Ang mga tradisyon natin tulad ng bayanihan, pagmamano at pagtulong sa kapwa ay tinuturing na haligi ng pagiging Pilipino. Pero sa paglipas ng panahon, akala ng marami, unti-unti na itong nawawala. Ang hindi natin alam, hindi pala ito nawala, nagbago lang ng anyo dahil ang bagong henerasyon may sarili ring paraan sa pagpapakita ng bayanihan at paggalang. Ngayon, ang bayanihan ay hindi na lang pagbubuhat ng bahay, kundi pagtutulungan online. May mga kabataang nagtutulungan mag-fundraise para sa nasalanta ng bagyo, nagbabahagi ng impormasyon, at nagtuturo ng libreng kaalaman sa social media. Ang pagmamano minsan ay napalitan na ng respect emoji o simpleng ingat po tito sa chat, pero ang diwa ng paggalang nandoon pa rin. Sa mga barangay, may mga community clean-up drives na pinangungunahan ng mga kabataan gamit ang TikTok at Facebook Live. Ang dating simpleng pagtutulungan sa kalsada, ngayon ay collaboration sa digital world. Nakakatuwang isipin na kahit mabilis magbago ang panahon, ang puso ng mga Pilipino hindi nagbabago. Marunong pa rin tayong tumulong, gumalang at magmahal sa kapwa. Ang mga lumang tradisyon natin ay hindi na luma, kundi nag-level up. At tayo, ang bagong mukha ng mga kaugalian na minana natin sa ating mga ninuno. Kaya sa bawat share, comment o simpleng pagtulong, pinapakita natin na buhay na buhay pa rin ang diwa ng pagiging Pilipino sa makabagong panahon. Don't forget to like, share, and subscribe Katalisikan Chronicles.